All set na ang Team Pilipinas sa paparating na twenty twenty-three Asian Games sa Hangzhou, China. Ayon kay Philippine Olympic Committee o P O C President Bambol Tolentino, pinakamalaking delegasyon ang ipapadala ng Pilipinas sa mga laro.
We will be sending three hundred ninety-six uh, athletes.
Apat na po na sporting events ang sasalihan ng Philippine team. Positibo ang P O C na makakahakot tayo ng maraming panalo sa individual games. Ito ay kahit hindi makasasali ang star gymnast ng bansa na si Carlos Yulo dahil sa conflict sa schedule. Pero nag-commit naman ang world's number two pole vaulter na si E J Obiena. Pati na ang pambato ng Pilipinas sa weightlifting na si Hidilyn Diaz. Positibo rin ang Philippine team sa surprise performances ng mga pambato sa track and field at boxing.
Ang boxing po sa Asian Games will be qualifying for Olympics. Kaya kailangan pagbutihin po nila, pagbubutihin po nila to sigurado.
Malakas rin daw ang laban ng Pilipinas sa e-sports at hindi rin magpapatalo ang pambato ng Pinas sa martial arts, golf at swimming. Eh, kamusta naman kaya ang Philippine men's basketball team? Lalo pat kagagaling lang ng Gilas Pilipinas sa kanilang kampanya sa FIBA Basketball World Cup.
Basketball, we're still waiting for the result of our appeal so other players can, if they will be allowed to play.
China ang host country ng nineteenth edition ng Asian Games. At kahit may tensyon tayo sa China sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea, pantay na trato ang panawagan ng ating delegado.
Hopefully, magandang treatment sa atin ng host country, especially on, on, uh, sports with the, with the judgment on judges. Uh, mga ganong ibang scoring. So, mabigat as a host. No? Uh, we'll pray for that.
Magkaiba naman raw ang sports sa geopolitics, lalo pat pagkakaisa ang hangad ng mga larong palakasan.
You know, sports unify people and unify everything. Sports is a different story.
Sa darating na Lunes, September eighteen, ay magkakaroon ng send-off party ang Malacanang para sa lahat ng mga atletang dadalo sa Asian Games. Mangyayari ang mga laro sa September twenty-three hanggang October eight. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.